Yan, pinag-aralang cage. Ha, dalawa sila ngayon ang nakaano dyan, oh. Ang nakakulong, oh. Unique yung cage mo, Dada, oh.
Ha?
Unique yung cage mo, ah. Ay, maano, nakakasilaw.
Pag napinturahan mo pa yun, lalabas yung ano niya.
Mamaya, pinturahan natin ng kulay
Natin, ba't natin?
orange. Orange na lang, ano. Wala nang kulay green, eh. Yung green na ubos na ni Ate Opel. Oh, diba? Kung iaano mo yan, magkano sisingilin sa'yo?
4,000.
4,000. So, nag-aral si Dada ng, ano, ng paggawa ng cage ng aso. Yan, tinan.
Kaya lang, kung pipinturahan mo siya, dapat alayin mo na yan.
Pinto, alin ang ano, alin pa po ba dyan ang aanuhin mo?
Sila. Itong ibabaw. Lalagyan.
Hindi, yung ilalim. Hindi mo na, bakit hirap siyang ibuksan?
Bisagra kasi ginamit ko eh. Oh.
Hindi pa kahit no. Ang hirap niyang i-ano.
Ang dapat dyan ano, yung
Yung ano, yan uyo yung mga tinutusok.
ayun yung ganun.
Dapat ganun nga.
Oo. Eh, bibili pa ako, yan ang available.
Hindi naman kaya yan madaling maano. Hindi naman kaya yan madaling masira.
Eh, pwede naman ako sisirain mo talaga. Eh, pwede naman.
Hindi kasi pag binubuksan po siya, maganit.
Ganun, no? Tataas mo lang siya. Oh. Diba? Ayun ganito.
Oo, maganit.
Ang bilis.
<laughs> Yan, pinagtiyagaan.
Gagamitan lang ng konting, konting, konting utak lang.
Kesa, <laughs> pinagtiyagaan namin, ay pinagtiyagaan maano.
Hindi ka kukonsumo ng kalahati kutsaritang utak dyan.
Kalahating kutsaritang utak daw.
Oo, okay, isang gramo, hindi.
Ay, hindi, isang gramo.
Mabubuksan mo ng walang ingay yan.
Diba?
Di mo, pati nga lock niya, yun.
Yung lock niya, tinan mo naman yung lock niya, oh. Oh, unique daw. Pinagmamalaki niya yung lock niya. Kabila, ano yan, hanggang dito yan. Oh, yan, oh. Gaganon mo lang. Oh, yan. May lock ka na. Saan ka pa, Vivor? Pansamantala si Vivor ang nakalagay dyan. Pero ang nakalagay talaga dito ay ito.
Itong aming dalaga.
Itong aming dalaga, ito. Yan, ay na.
Si dalaga ang talaga nakalagay dyan.
Yan, yung aming dalaga. Dalagang Belgian. So ngayon, tinesting lang si Vivor. Ay, hindi naman siya umangal, pero parang magiging kanya na yan. Yan, ito ang dalaga namin ito, oh, yan.
Hindi po, si ano, gagawa ko sa yung mababa lang.
Pag nanganak po kasi ito, meron na siyang cage.
4 to eh.
Yan, ang kanyang cage.
Yan ang purpose niyan.
Kasi 4 to.
So, pansamantala, si Vivor muna ang
Oh, 4 feet. Pwede na kasi yung ano eh, 3 feet lang.
Opo, bakit nga ba ang taas ng ginawa mo?
Eh, pang Belgian nga ito eh.
Ah, pang Belgian daw pala. Pang Belgian yung cage na ginawa. Ito ang Belgian namin yan, oh.
Para ginhawa siya.
Para pag nanganak na siya, meron na siyang cage.
Kahit si Nono, pasok na dyan, ginhawa si Nono dyan.
Ah, kahit itong aming gagawing barakong ito, At yung barako naming nono yan, oh. Tamo naman, para siyang ano, ano yun?
Si Big Boy yan.
Ah, kabayong aso. Oh.
Tinatawag mong barako. Big boy yan, big boy.
Big boy pala, hindi siya barako. Oh, tamo, oh. Yan. Ito ay magiging girlfriend niya sa ngayon. Magiging girlfriend niya ngayon. Sa mga ilang ano pa, magiging wife niya na. Oh, wifey na siya! Wifey na. Pero ngayon, yung bata pa po kasi, 6 months pa lang to 7. Siya yung nakalagay dyan. Yung isang yun ay baby 3 months. Ginagamot lang po namin kasi medyo na wawala, naglalagas ang buhok. Nilagyan namin siya ng cream para magamot yung kanyang paglalagas ng buhok. Yan, masarap lang po mag-alaga ng aso. Although talagang matatakaw sila. Ang 1.5 kilo ang kanilang pagkain na kanin plus dry food. Kasi kailangan mag-mix. Ganun talaga pag gusto mong... Kasi dati pure silang dry food, kaya lang nagsasawa na. Kaya nilagyan namin ng kanin. Kanin na may dry food, tapos may ano yun, pinakuluan na. Pag hindi atay, yung mga buto-buto ng baboy. Yan, sarap na sarap na sila. Tapos ang ginagawa ko po, naglalagay ako ng kalabasa or malunggay. Mostly malunggay kasi ayun po yung kung mapapansin nyo, ayun yung puno ng malunggay. Ayun na ano, may puno po kami ng malunggay dito. Alam niyo naman ang buhay province. Maraming pwedeng talbusin. Kamote, kangkong, malunggay, yan. Ang nabibili lang kalabasa. Yung kangkong minsan, eh, namatay na yung aking tinanim na kangkong. Ngayon, ang nagiging substitute niya ay kamote. Kahit po sariwang kamote kasi naibibigay namin sa kanila. Kaya lang dahil gusto kong magkaroon ng lasa yung kanilang soup, yung kanilang sabaw na nilalagay ko sa pagkain. Kahit konti lang, hindi kasi sila masasamid.
Diba? Ito ang pinapalaki naming pure Belgian. Ano yan? Kung loloobin, eh, magiging ano namin, palahi na pure. So, parehas na sila. Pure Belgian, tsaka pure male Belgian. Ito ay female. Si Nana namin nasa loob. Yan ang anak ni Nana. Ang kanyang produkto naman. Malaki na si Vivor. Pang second anak si Vivor. Tapos yung maliit na yun, siya yung pang third na anak ni Nana. So ngayon pagpapahingahin po muna namin siya sa pag-anak. Dahil parang menopause baby na po kasi yung last na anak niya. Ang papayat nila. Tingnan mo naman ito, macho. Siya po ay tinawag kong Vivor, Survivor. Bebor. Hachi Bebor namin. Kaya nasanay na siya sa anong Bebor. Survivor. Kanya. Kaya lang, meron siyang ano, hindi siya ganun naging smart dahil meron din siyang sakit na dinala. Eto ngayon yung isa, yung last na ano ni Nana, produkto. Shh! Huwag mong kanuhin, huwag mong dilaan at madidilaan mo yung inilagay sa ano niya, katawan niya. Ganun din po pala ang mga aso. Meron din silang sinasabing parang menopause baby, menopause puppies. Hindi siya ganun ka-healthy. Pero masarap, maano na po siyang kumain, hindi katulad before. Ang ano lang sa kanya, payat.
Diyan ka mahiga, may kukunin ako dyan. Tabi ka muna. Tabi ka muna. Tabi ka muna, may kukunin.
Payat lang siya.
May kukunin ako.
So, ayan, nire-repair na naman ang itaas ng kasi ang bubong niya ay matting dahil nandito na siya sa loob. Hindi na kailangan mag-ano pa. <clears throat> Laura, huwag mong kapakialaman yan. Yan. Siya dapat ay nakakulong dyan. Kaya lang, ano nga, substitute lang. Psst, Laura! Matulog. Doon ka na nga. Eh, ikaw eh, masyadong maharot. Masyadong harot, masyadong harot. Upo! Upo na. Upo na. Upo! Maharot ito eh. Opo, opo. Tigas ng ulo. Yan, repairing. Tama. Pag ikaw ay nagpagawa nga naman ng ganito kalaking kulungan, 4,000 na. So, ang nagastos lang ay matting. Dalawang matting, 300 ka muna isa. 600. Tapos yung bakal. Pagpalagay mo ng gumastos ka ng 1,000. Yung matting, 2,000 ka muna. O, tapos, ano, pag hindi ko ang gumawa, 4,000 sa labor. So, yun, pinagtitiyagaan ni Dada na i-ano siya, buuin. Yan. Mga ilang, ano, mga ilang 2 months, ito ang naka, ano dyan, nakakulong yan. Pero ngayon, mas gusto na po niya kasi yung mga nakaano dyan, na nakawala. Kaya, siguro, gagamitin lang niya yung kulungan niya pag talaga siya ay nanganak na. Yun po. Kasi nga, ano eh, nagwawala siya sa, laging nag-aano, laging nagrereklamo. Kaya sabi namin, pawalan, subukan. Ayun, mas gusto po niya. Shh! Bebor! Mas gusto niya talaga yung nakawala. Yung nakakaikot-ikot siya dito.
Katulad nila. Mas sanay po silang matulog sa ano, sa lapag. May matting yung sa ilalim kasi minsan basa siya. Nilalagyan namin ng matting para hindi nababasa naman yung kanyang higaan. So, mas gusto nila talaga dito sa mga tuyong lapag. Tuyong ano. Eh, tama na. Landi talaga. Gusto niya, lagi siyang hinihimas. 7 months pa po kaya, pa lang po kasi siya kaya maharot. Kami bagong gising. This is